So, ano ba yung tinatawag na pasabay trade na yan? So, from the term pasabay, di ba? Pasabay trade, magpapasabay ka nga eh, di ba? Kasi nga, hindi ka marunong mag-trade, wala kang alam sa pagtitrade. So, ang gagawin mo, magbibigay ka ng pera, ipapasabay mo doon sa marunong mag-trade at siya yung magtitrade para sa'yo. So, yun yung tinatawag na pasabay trade. So, dito guys, sa pasabay trade na to, so, paano mo malalaman kung magkano yung pwede mong kitain, di ba, dito? So, iba-iba kasi guys yung mga platform nito eh. So, marami na rin akong nakitang naglabasan online. So, based sa experience ko, merong binibigay na bracket. Okay, merong binibigay na bracket or plan na mamimili ka kung alin doon yung prefer mo na amount na ipapatrade sa kanila. And then, syempre, nakalagay din doon sa bracket na yon, ilan yung possible na pwede mong kitain. So, hello everyone! Hello mga ma'am sir, kumusta po kayo? Ayan, matagal-tagal na wala po tayong updates. So, ngayon makikita nyo naman sa title ng video natin, no? Meron tayong pag-uusapan ngayon na trending ngayon. Maraming mga naglalabasan na platform ngayon na ganito. And na-intriga ako kasi kagabi, no, nag-i-scroll ako na nanonood ako ng mga video kasi nanonood ako ng mga video sa YT. Biglang nag-pop up yung video ni Anyol. Kung kilala nyo si Anyol guys, no, yung mga taga-Seataoo, I know mostly ng mga subscribers ko dito ay mga naging seataoo seller. So, I think familiar kayo sa pangalan ni Anyol. So, nakita ko lang kasi nag-pop up yung video niya about onepath na isang pasabay trade. Uunahan ko na kayo. Naintriga ko kasi meron akong nasalihan. Meron akong nasalihan na platform. So, hindi ko rin in-expect na sa moment na yon na makikita ko yung <laughs> video na yon ni Anyol. Meron ako ng idea dito sa mga naglalabasan na trending na mga platforms or investment scheme na tinatawag na pasabay trade. So guys, ang masama pa nito, maraming mga nabiktima ng seataoo scam na ngayon ay nasa mga pasabay trade ngayon. So guys, alam naman natin sa buhay, diba? Sa business, sa mga investment, sa platform, sa iba't ibang mga platforms. Hindi mawawala yung tinatawag nating advantages at disadvantages. So, ganun din yun guys sa tinatawag nating mga pasabay trade ngayon. Kaya naman guys, pag-uusapan natin ngayon yung tinatawag na pros and cons ng tinatawag na pasabay trade. So, hindi pwedeng puro advantage lang, di ba? So, kailangan mamulat din yung mga tao. Mamulat din yung mga involved dyan.
sa mga disadvantages, sa mga consequences na dapat ay aware sila. So now, let's start with pros. Okay? Number one dyan, yung high return ng profit. Sobra talaga, guys. Sobra. Malulula ka talaga sa laki ng return ng profit. So, ano na lang kapag nilakihan mo yung lagay mo? So, yun yung nakakaakit doon. So, yun yung parang mapapaisip ng tao na, ano kaya kung lalakihan ko? Kasi grabe yung return. Ang laki ng return ng profit. Mantakin mo, maglagay ka ng 10K. So, pwedeng bumalik yun sa'yo ng 20 to 25,000. Yung nilagay mong puhunan, yung ibinayad mo doon na pinang-trade mo, mata times 2 yun pagbalik sa'yo. Isa yan sa sobrang nakakaakit dito sa mga naglalabasan ng mga pasabay trade ngayon. Pangalawa, professional traders, guys. Professional traders, yung nangunguna dito sa mga tinatawag na pasabay trade. Eh, syempre, hindi ka naman pwedeng magpapasabay ka tapos sa putyo-putyo lang na trader. So, syempre, mga professional trader yan. So, when you say professional trader, well knowledge na yan, guys. Kaya nang magbasa ng market niyan. Alam na nila kung kailan magbabay, kung kailan magsisell. Well knowledge, well equipped na ang mga yan. So, number three. Number three is, merong tinatawag na risk management yung mga traders na yan. Diba? So, hindi ibig sabihin na meron silang tinrade na talo sila, no? So, mawawala na yung inyong mga kaperahan. So, hindi. So, meron silang tinatawag na, meron daw <laughs> kasi yun lang din ang sabi sa akin, di ba? So, meron silang tinatawag na risk management sa pagtitrade nila. Na matalo man yung ilang trades nila, ang labas nun is panalo pa rin kasi mas marami ang panalo na trade nila kaysa doon sa natalo. So, yung pang-apat, guys, easy to manage. So, bakit ko nasabing easy to manage? So, sa ganyan kasi, basic experience ko ha. Kasi nga, na-try natin, di ba? Na-try natin dito sa pasabay trade na to. So, first is, kailangan mo magbayad muna. So, after mo magbayad, may fill out ka na form. And then, after mo mag-fill out na form, mag-aantay ka sa ibibigay na schedule sa'yo kung kailan ka magpi-pay out. And then, after nun, wala ka nang ibang gagawin. So, sitting pretty ka na, antay-antay ka na lang dun sa schedule ng payouts mo. So, very easy to manage. So, less stress, wala ka nang maraming kakalikutin, wala ka nang maraming i-fill out pa na kung ano-ano, hindi ka na mag-KYC, mga ganyan, di ba? Sa iba kasi may mga kailangan pa mag-KYC, ganyan, may mga kung ano-ano ka pang i-fill out dito sa mga pasabay trade na to. Very easy to manage. Wala ka nang kailangang gawin. So, mag-aantay ka na lang kung kailan yung payout mo.
Merong tinatawag na affiliate program, on which is, kasi syempre malaki ang kitaan dyan, di ba? So kumikita ka na sa mga ina-avail mo na pagpapatrade, and na every time na magpapatrade ka, and at the same time, kumikita ka pa sa affiliate program. So guys, lastly na advantage nitong mga pasabay trade na to is you don't need to withdraw your earnings o yung payouts mo. Hindi mo na need i-withdraw, mag-withdraw kasi automatic na i-credit nila yan. I-credit nila doon sa account na nilagay mo doon sa form na fill outan mo nung nag-i-start ka pa lang. So, ayun guys, napag-usapan natin yung mga pros or advantages about dito sa mga pasabay trade na to. So now, let's talk about the cons or yung mga disadvantages o yung mga negative attributes about this pasabay trades. So number one, yung mga pasabay trade na hindi nagre-reveal ng face yung mga CEO o yung mga leaders. Okay? Yun nga yung nabanggit ko sa inyo, yung onepath. Mabuti-buti pa yun kasi alam nila yung face. Diba? Nakikipag face-to-face yung CEO doon. Kaya nung nagtatakbuhan, so ayan, naka-flash yung pictures yung ng CEO sa balita. Pero at least matibay-tibay na ebidensya yon na meron silang hahabulin, merong habol yung mga na-scam ng CEO na yun. Kasi meron silang proof kung anong itsura, 'di ba? Anong mukha. Pero kung ang nasalihan natin ay yung mga pasabay trade na walang face reveal or hindi nagfe-face reveal. So medyo preno-preno tayo ng konti, no, sa paglalabas ng pera natin. So guys, matuto na tayo kay seataoo. Diba? Si seataoo, sinong nahabol natin? Wala. Wala talagang nag-reveal ng mukha, even yung CEO, walang nakipag-usap, walang nagsalita, no, sa in public. Wala tayong habol. Kahit sabihin natin na oo, wala nang nagre-reveal, pero nagpi-pay out naman tayo. Yes. Ganyan na ganyan kay seataoo, di ba? At first, sobrang smooth, di ba? Nakakapag-withdraw tayo, kumikita naman. Until nagka-problema, hindi natin alam kung sinong irereklamo natin. Pangalawa na cons or disadvantage is wala kang control sa earnings mo. You don't have any controls with your payouts. Once nakapaglagay ka na, nakapagbigay ka na sa trader ng pera or nung taya mo, di ba? Parang sugal lang to eh, or nung taya mo. So, wala kang choice kundi mag-antay. Mag-aantay ka talaga kung kailan yung schedule ng payouts mo.
Pangatlo guys, wala tayong idea, di ba? Wala kang idea kung kailan mawawala yan. Di ba? Wala tayong alam kung kailan tatakbo, di ba? Kung kailan hindi na mag payouts. Ibalik ko lang doon sa OnePath. Nung mga unang buwan, basta simula pa lang, sobrang smooth ng payouts. Advance yung payouts. Wala kang makikita na mali na mag-iisip ka na negative kasi sobrang smooth, may mga paraffle, may mga prizes, may mga bonus yung CEO. Ang daming promises. Meron pa nga daw binitawan na so walang iwanan, so sama-sama tayo dito. So sama-sama tayong kikita, sama-sama tayong makakabawi dito. So mga ganong linya yung binibitawan ng CEO ng OnePath. So hindi natin alam kung kailan mawawala or kung kailan hindi na tayo makakapag-payout. Ang huli naman is yung mga invites, pag-i-invites. So, paano ko nasabi na isa to sa mga disadvantage, yung sobra-sobrang pag-i-invites? Guys, wala namang problema sa panghihikayat. Pero kung hihikayatin natin sila ng sobra-sobra na maglagay, 'di ba, sa mga ganitong platform na alam mo naman as a leader ka na marami ka nang napagdaanan ng mga scam company, 'di ba? Dapat naman, 'di ba? Hinay-hinay ka sa pag-i-invite kasi nga ang dami ng mga pamilya yung nalugmok before dahil sa mga pag-i-invite mo, 'di ba? Sa maling approach mo sa mga tao, sobra-sobrang pag-hype, 'di ba? Yun yung problema sa ibang mga leaders, no? Sa ibang mga coaches. Sobrang mga mukhang pera na. So ayoko nang maulit yung sa seataoo na nangyari na masyado tayong nag-focus doon sa nabibigay sa atin na earnings, on which is yung bad side, hindi natin nakikita yung mga disadvantages, hindi natin nakikita, 'di ba? So again guys, sana wag naman kayong magalit sa akin, 'di ba? Kasi ito yung mali ko, hindi ako nakagawa ng ganitong video noon sa seataoo. Dahil ganun din, sumabay tayo sa hype, no? Tumutok tayo sa earning ng affiliates, sa earnings natin sa affiliates. Hindi natin ipinaintindi sa mga tao yung mga posibleng mangyari once na wala ang platform, once na hindi na tayo nakapag-withdraw, hindi na tayo nakapag-payout, especially dito sa pinag-uusapan natin na trending na trending ngayon at maraming mga nag-i-invest na naman, lalong-lalo na yung mga natalo before sa mga platforms. Ayan, hinihikayat nila na medyo malaki agad yung inyong ilagay, no? Which is no-no for me. So, hindi ako in favor sa mga ganyan. And ayoko ng mga ganyan. Ayoko ma-involve sa mga ganyan.
Ayokong masira yung credibility ko na naman dahil sa mga ganyang greediness. So, I hope nakatulong yung topic natin na to na pros and cons about sa mga pasabay trade na yan at sa mga nagbabalak, no? Sa mga nagbabalak na ma-involve or sumali sa mga ganito, pag-isipan nyo ng maraming beses. And kung talagang makulit kayo, gusto ninyong subukan, o pwede naman, di ba? Pwede naman, pero maglagay lang kayo ng kaya nyo. Huwag na huwag kayong mangungutang, huwag na huwag kayong maglo-loan, huwag na huwag niyong gagamitin yung emergency funds ninyo, savings ninyong magpamilya, savings ninyong mag-asawa para lang ilagay sa mga ganitong platform, sa mga ganitong investment. Matuto na tayo sa mga napagdaanan natin. So, ayun lang guys, if you think na nakatulong, nagustuhan nyo yung video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang guys. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!